Ang mga bagong guhit ng zebra. Sumikat ang araw sa malawak na savanna. Lahat ng mga hayop ay nagtipon para sa Atco, Most Beautiful Pattern Contest, Atco. Nakaramdam ng pananabik at kaba si Zara ang zebra. Sa tabi niya ay nakatayo si Leo na leopardo at si Timo ang giraffe. Nais ng lahat na sumikat sa araw na iyon. Tiningnan ni Zara ang mga golden spot ni Leo. Kumikinang sila sa ilalim ng mainit na sikat ng araw. Ang kanyang black and white stripes ay tila napakasimple. Kahanga-hanga ang pattern ni Leo, naisip niya. Nagsimulang tumubo ang kaunting inggit sa kanyang puso. Magiliw na ngumiti sa kanya si Leo. At ko, good luck, Zara, at ko, masayang sabi niya. Ngumiti si Zara pabalik, ngunit gulong-gulo ang kanyang isip. Bulong niya sa sarili, at ko, kung may mga batik lang ako, at ko. Dahil sa inggit ay nakalimutan niya ang sariling kagandahan. Nang maglaon, nakilala ni Zara si Lila na loro. At ko, sana magkaroon ako ng mga golden spot tulad ni Leo, at ko, sabi ni Zara. Itinagilid ni Lila ang kanyang ulo. At ko, maaari mong ipinta ang mga ito, at ko, huni niya. Nagliwanag ang mga mata ni Zara sa pag-asa. Nagpasya siyang subukan ito ng gabing iyon. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, pinaghalo ni Zara ang dilaw na putik at tuyong damo. Nagdampi siya ng maliliit na bilog sa kanyang puting guhit. At ko, ngayon kamukha ko na si Leo, at ko, pagmamalaki niyang sabi. Hindi na siya makapaghintay na makita siya ng lahat. Sumasayaw ang puso niya sa kaba. Dumating ang umaga, at muling nagtipon ang mga hayop. Buong pagmamalaking lumakad si Zara sa karamihan. Napabuntong hininga ang lahat, at ko, wow, isang bagong pattern, at ko.
Maging si Leo ay napapikit sa gulat. Napangiti si Zara, naramdamang espesyal sa wakas. Biglang bumalat ang maitim na ulap. Isang malakas na hangin ang umihip sa field. Nagsimulang bumagsak ang mga patak ng ulan, na naghugas ng putik. Unti-unting nawala ang mga golden spot ni Zara. Hindi nagtagal, bumalik ang kanyang mga guhit na itim at puti. Bumaba si Zara, namumula ang mukha. Ang mga hayop ay natahimik saglit. Pagkatapos ay malumanay na sinabi ni Timo na giraffe. At ko, Zara, ang iyong mga guhit ay perpekto tulad ng mga ito, at ko. Ang iba naman ay tumango na may mainit na ngiti. Lumapit si Leo at magiliw na sinabi. At ko, ang iyong mga guhit ay espesyal. Walang iba ang mayroon nito, at ko. Napakurap si Zara, gumaan na naman ang pakiramdam niya. Napagtanto niya kung gaano kalokohan ang kanyang inggit. Sa wakas ay ngumiti siya mula sa kanyang puso. Nang muling sumikat ang araw, tumakbo si Zara sa maliwanag na damuhan. Ang kanyang mga guhit ay kumikinang na parang mga susi ng piano sa liwanag. Ipinagmamalaki niya ang kanyang sarili. Natutunan niya, at ko, ang pagnanais na maging ibang tao ay nawawala sa iyong sarili, at ko.